Isang matamis na araw, mga kadungganon. Kamusta po kayo? Ricky po, muling nagbabalik para sa panibagong episode ng Kusina ni Dungganon. Sa araw na ito, tayo ay gagawa ng suman saba. Tiyak na masarap at madali lang itong gawin. Tara, samahan ninyo ako at simulan na natin ang paggawa.
At ito ang mga sangkap na ating gagamitin. one and one half piling saging saba, two cups kinayod na buko, one and one half cup galapong, one and one half cup asukal, at dahon ng saging. Balatan ang lahat ng saging na hilaw at ilagay sa isang mixing bowl na may tubig. Pagkatapos ay gamitin ang grater para sa saging. I-add ang two cups ng kinayod na buko at ilagay ang ating one and one half cup ng galapong ng dahan-dahan. Ilagay ang one and a half cup asukal at i-mix natin ng mabuti hanggang sa ma-well combine na ang lahat ng sangkap. Once na maihanda na at masiguro na malinis na ang dahon ng saging, kumuha ng mixture at ilagay sa dahon ng saging. Sundan nyo lamang po ang nakikita ninyo sa video. At once na mabalot na ang lahat, ay magpainit na ng tubig sa ating steamer kasi i-steam lang natin ito. Kapag kumulo na po ang ating tubig, ay ilagay na po natin ang ating suman saba at steam ng forty minutes sa medium heat. Pagkalipas ng forty minutes, ay hanguin na natin ito at ilagay sa isang lalagyan, at kapag lumamig na ay pwede na itong kainin at pwede na rin itong ibenta.
Maraming salamat po mga kadungganon sa patuloy niyo pong pagsuporta sa ating N W T F Client Services Department YouTube channel. Don't forget to like, share, and subscribe para palagi kayong updated sa mga bagong videos na ina-upload natin. Maraming salamat po!